Nag-grocery nga pala kami ngayong araw at finally makakapag-restock na kami ulit sa bahay. At eto nga pala yung araw na sabay-sabay naming dinala sa vet si Kali, si Tabi at si Amor. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, nandito na nga pala kami sa Pampanga at tapos na nga pala ang outing namin sa LU. Back to reality na tayo at sa mga susunod na araw, i-upload ko na yung vlog namin nung nag-outing kami. Ngayon, isasama ko kayo ulit sa buong araw na nangyari sa amin. Alas 9 nga eh may schedule sa vet yung tatlong fur babies namin, kaya ayan, nagre-ready na kami. Kapag ka ganitong sabay-sabay sila, hindi pwedeng mag-e-bike kami guys kasi medyo hassle. Tatlo pa naman sila tapos hindi pa sanay kapag ka nasa maingay na lugar. Actually nga, pati dito sa kotse, alam nyo, nag-iingay si Tabi at si Amor. Siguro dahil hindi din sila sanay magbiyahe, no? Si Kali kasi medyo okay-okay naman. Mula baby din kasi si Kali eh lumaki yan sa kotse kaya siguro hindi nag-iingay. Sabi ko naman sa inyo, maganda yung pwesto ng bahay namin at malapit kami sa lahat. Katulad niyan, mga 5 minutes lang eh, nandito na kami sa vet. Nasa vet nga pala sila kasi schedule nila sa deworm at saka anti-rabies si Tabi. Sinisigurado talaga namin na updated yung mga vaccine nila, yung mga deworm nila, syempre para healthy din lagi. Si Tabi nga, konti na lang alam nyo ba, magkasing bigat na sila ni Amor, napakataba nito kasing takaw. Parang kailan lang no, nung napulot ko siya, Diyos ko, napakaliit at kuting na kuting talaga. Anyway, nitong hapon nga, tara mag-SM tayo at mag-grocery naman kami. Meron kasi kaming meeting malapit dito sa Clark, kaya naman dito na lang din kami nag-grocery. Actually, dapat mag-SNR kami kasi sabi ko this time dito na muna. Hindi na kami naglistahan kasi konti lang din naman yung bibilhin namin ngayon. Actually, wala na kaming sabon, toothpaste, toyo, mantika, wala na din akong Yakult. Basta yung mga stocks na kailangan lang talaga sa bahay yung bibilhin namin. Napadaan nga kami dito sa mga shampoo at nabudol kami sa 50% off itong Pantene na to. Hair fall control nga to. Nasubukan nyo na ba to guys? Ano masasabi nyo dito sa Pantene na shampoo na to? Actually, madalang lang din naman ako mag-shampoo. Parang hindi everyday, like every other day ganun. Kumuha na nga pala ako ng mga iilang Yakult dyan kasi last time hindi ako nakabili. Sakto, may katabing Greek yogurt to kaya naman ayan, kumuha na si Mr. Castro niyan. Ako lang ba yung hindi masyadong mahilig sa yogurt? Gusto ko lang to kapag nilagay ko sa freezer. Pero yung kakainin ko siya na as it is, parang hindi ko kaya guys, parang lasang panis. Pero yung sa yaw-yaw, gustong gusto ko. At eto nga ako, takaw mata na naman, kumuha nga ako nitong mga cheese na to tapos ending hindi ko nagustuhan yung lasa. Sabi ko kasi kay Mr. Castro kapag ka tinitignan, parang masarap-sarap. Pero ayun, nung kinain ko, sabi ko hindi ako nasarapan, kaya ayun, nakastock sa ref. Hinihintay ko lang niya na mag-visit ulit dito sila mama kasi for sure ubusin niya ng kapatid ko. At pagtapos nga namin dito, nakalimutan namin na wala nga pa pala kaming mga dela-delata. Kaya ayan, naghanap kami dito ng Century Tuna, mga corned beef. Naghahanap nga ako ng Delimondo na kaldereta, kaso lang wala dito sa SM Clark. Yung nabili namin dito yung normal na corned beef lang, pero okay lang kasi masarap naman to. Pero sabi nila mas masarap yung Highlands. Kayo, anong masasabi nyo? Gusto ko rin yung Pure Foods. Kayo ba, anong brand yung bias nyo pagdating sa corned beef? Para next time na mag-grocery kami, titry ko din yung isasuggest nyo. After namin sa mga condiments, dumiretso naman kami dito sa mga coffee in can, mga gatas. Ngayon nga, natuto na akong uminom ng black coffee lang. Madalang na lang kami mag 3-in-1 na coffee. Mas mababa kasi sa calories yung black coffee, parang 2 calories lang yata. Anyway, after namin mag-grocery, umakyat muna kami dito sa second floor para magpa-massage. Gusto nga namin yung massage dito guys kasi hindi niya na kailangan pa magtanggal ng damit, walang oil.
Dahil
Dahil nga galing kami sa sunod-sunod na travel, deserve namin magpa-foot massage. Sobrang relaxing nga niya na 20 minutes nga pala yung in-avail namin sa foot massage. Marami silang ino-offer dito, may back massage, head massage. Pwede kayo mamili at dito nga pala yan sa Wellness Fix sa may SM Clark second floor. After nga ng foot massage, dapat uuwi na kami. Ang kaso lang gusto ko ding matry yung back massage nila. 20 minutes lang din yung in-avail namin dito at feeling ko guys, mabibitin ako kasi mahilig talaga ako magpamasahe. Si Mr. Castro, pag ako'y nagmamasahe sa kanya, tawa ng tawa. Pero pag sa iba eh hindi naman siya natatawa. Sumakit din kasi yung katawan niyan kasi nga nag-drive din siya nung nag-La Union kami. Kaya ayan, sabi ko sa kanya eh magpamassage na siya kasi madalang lang naman yan magpamasahe. At tama nga ako, pareho kaming nabitin kaya siguro sa mga susunod na linggo babalik na lang kami dito. At bago nga kami umuwi ng bahay, ayan, kumain muna kami ng shawarma. At pagdating namin sa bahay, naligo agad kami. Tapos nagtimpla ako nitong Shepu Apo Juice. Hindi kasi ako nakainom kaninang umaga kasi nga 'di ba, na busy kaming magpunta sa vet. Kaya ngayong gabi bago matulog, doon ako iinom nito. Tapos hindi na rin ako kumain ng dinner, yung shawarma na lang kanina.
Etong
Itong Shepu Apo Juice kasi guys, once na uminom kayo nito, naku, napakalakas makabusog niyan. Meron kasi itong L-carnitine, Garcinia Cambogia na nakakatulong din para sa mga taong nagda-diet. Ako kasi nagka-calorie deficit ako at saktong-sakto sa akin to kasi nga 27 calories lang yan.
Sinasabayan
Sinasabayan ko rin siya nitong Beauty White Capsule para mas bongga yung effect. Perfect combo kasi yung dalawa na yan kaya mas okay talaga na isabay sila. At sobrang natuwa ako guys kasi ang laking tulong din ang nagawa nitong Shepu Apo Juice sa akin.
At
Syempre kapag ka nagka-calorie deficit ka, nagbabawas ka ng pagkain. Kaya dapat kailangan hindi tayo laging gutom. Kaya ito nakatulong talaga sa akin to. Kaya nga ngayon tuwang-tuwa ako kasi nga nawala na talaga yung tiyan ko. Nagbabawas lang ako ng timbang pero hindi naman yung sobra-sobra kasi eto nga pala yung before ko, tignan nyo. Namumutok talaga yung braso ko dyan, yung pisngi ko.
Parang
Parang pa 56 kilos na nga talaga ako noon kaya naman nagbawas talaga ako ng konti. At alam ko, napansin nyo din talaga yung katawan ko ngayon, nasa 49 to 50 kilos na lang ako. Weight goal achieved na ako kaya naman hindi na ako magpapapayat pa, magma-maintain na lang. O siya, ayun lang naman guys for today's vlog. Sana na-inspire ko kayo. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!